May nag-comment, sabi ni kabayan, Japan ba o South Korea? Yung kababayan nating nag-comment ay babae. Kayo, ano ang pipiliin nyo kung kayo ang nasa sitwasyon ni kabayan? Meron akong kakilala. Babae din siya. Nag-exam at nakapasa. Nag-medical at pinasa lahat ang mga requirements sa D M W. Naghintay siya ng matagal. Umabot ng two years pero wala pa ring employer. Nag-expire ang kanyang exam. Dahil two years lang ang validity ng exam mula nang lumabas ang resulta. Pwede naman siyang mag-exam ulit. Pero hindi na siya umulit. Nag-asawa na lang siya dahil nawalan siya ng gana. Lumipas ang ilang buwan, naisipan niyang mag-apply sa Japan. Nagka-employer siya at nag-aral siya ng Diponggol. Nihongo pala yon, Nihongo. Ang Nihongo ay Japanese language. Sa mga hindi nagtatanong, ito ay lutuan ng mga sinulid na gagamitin namin sa Daimaru. Daimaru ang tawag sa circular knitting machine dito sa South Korea. Sa mga hindi nakakaalam, ang Daimaru ay gawaan ng tela. Anyways, balik tayo sa kakilala ko. Yung kakilala ko ay nasa Japan na. Siya ay nagtatrabaho bilang farmer. Mas mababa ang sahod kumpara sa Korea. Pero sa Japan talaga siya nakatadhana. Para naman sa katanungan kung alin ba ang pipiliin, Japan nga ba o South Korea? In my view, o sa aking pananaw, if I choose, kung ako ang pipili, if I am in the position, pipiliin ko kung alin ang unang magkakaroon ng hiring. Magkakaiba-iba tayo ng perspective at katayuan sa buhay. Meron akong kakilala, nag-D H siya sa Hong Kong at ang boyfriend niya ay nag-Korea. Nag-breach of contract yung babae. Umuwi siya sa Pilipinas. Pagka-uwi niya sa bahay, yung laman ng maleta niya ay hindi niya inalis dahil talagang desidido siyang makaalis. Lumipas ang buwan at natupad nga ang kanyang kahilingan. Nakarating nga siya sa Korea. Nagsama sila ng kanyang boyfriend at di nagtagal, sila ay nagpakasal.
Sa Korea sila nagpakasal?
Oo, sa Korea. And they live away bati and happy. Hanggang dito lang muna ang chismis at bumalik muna tayo sa topic. Magkakaiba-iba tayo ng perspective at katayuan sa buhay. Kaya kung ako talaga ang papipiliin, doon pa rin ako sa mauunang magkakaroon ng hiring. Hindi ko na iisipin kung alin ang mas malaki ang sahod. Dahil ang mas mahalaga sa akin ay ang magkaroon kaagad ng trabaho. Kaya depende yan sa katayuan ng tao. Kung kaya mo namang maghintay, pwede ang Korea. Pero kung nagmamadali ka, mas maganda ang Japan dahil may mga agency na pwedeng applyan. Sa Korea kasi, D M W lang. Yun lang. Maraming salamat sa panonood. Love you all!